Magandang umaga, hapon, gabi sa inyong lahat. Tayo ay nababalik na naman para sa isang episode ng Animal S M P. At kung nakikita nyo sa suot ko, naka-formal attire ako, malalaman nyo mamaya kung bakit ganito ang suot ko. Kung gusto nyo nang malaman, simulan na natin tong episode na to, roll the intro.
Sub Ace, Sub Ace. Dumudumi na yung syudad natin.
Hoy, kamusta? Bakit nang
Kailangan na natin ng mayor.
Ako, pwede ako maging mayor.
Pwede man natin mapag-usapan yan.
Pwede naman pag-usapan yan eh.
Ako na lang magiging mayor. Wala naman tayo iba eh.
Pwede naman, wala namang ibang lalaban sa'yo eh.
Wala na magiging mayor. Ano?
Oy, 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 oy! Ako, gusto ko maging mayor.
Sino yun?
Ito pala eh.
Di
Hindi niyo ako.
Ano?
Bibigyan ko kayo ng bamboo. Unlimited.
Uy, unlimited bamboo sa kanya.
Ganito na lang, pag magbotohan na lang tayo.
sa akin na Oo. Bakit? Tayo na dragon, tapos magbobotohan tayo.
Magbotohan na lang tayo kung sino magiging mayor sa inyong dalawa.
Ayan.
Sige. Walang bibili ng ano, walang bibi bibili ng boto ah.
At ayun nga ang dahilan bakit naka-formal attire ako, pero mag-restock na ko dito sa shop natin na ginawa ko last episode, sana manalo tayo na maging mayor. Ang tinda ko dito ay two diamond each book, ang mura na nun. Ito yung isa sa mga bago nating member, sabi niya sa akin utang muna daw siya ng armor ko, siya yung nagsabi sa akin na madumi na ang server. Syempre bibigyan natin siya, para ay boto nila tayo kasi mabait tayo. Ang kukunin niya ata ay full set of diamonds armor, bali ang utang niya ay eight diamonds kasi two diamonds each ng tinda ko. Dito ay pinag-uusapan lang namin kung saan natin ilalagay ang City Hall, kasi nga magkakabotohan tayo dito ng mayor, so kailangan natin ng area kung saan gaganapin ang botohan. At dito na yung area ng gagawing City Hall ni R J, kasi siya yung naatasan na gumawa ng City Hall para sa botohan, at ang kalaban ko pala bilang mayor is si Jay. At ngayon ay maghahanap ako ng dalawa pang Wither Skull, kasi mag-Wither Boss ako or magpapatulong ako sa iba pang member, kasi kailangan ko na ng beacon. Nakakumpleto na tayo ng Witherhead, hindi ko na pinakita yung pag-grind ko kasi ang boring nun sa video. Kasama ko pala sila Ninja at Sanji, tutulungan nila ako papatayin namin yung Wither. Potek na yan, kinulang pa ng isang soul soil, aakyat pa tuloy ulit ako. Larawan bago mangyari ang sakuna. Yes, sakuna, dahil ito ang dahilan bakit nawalan ako ng armor, buti na lang may mga villagers tayo, at buti na lang sa March ten pa ang ender fight namin. Panain, sugod, patayin ang Wither.
Mag-donate ako ng mga sand, kasi eto daw yung need sa City Hall, kailangan na namin to matapos bago mag-March, kasi magkasabay ang Ender Fight at Mayor Election sa March ten. As a future mayor, wow future mayor ahaha, aayusin ko na ang nether portal namin. Aayusin ko na to, para safe na kami pagpupunta sa iba't ibang base. Skip na tayo sa part ng pag-aayos natin ng portal, lalagay ko na lang ito sa timelapse mamaya, kasi ang boring neto pag pinakita ko pa. Naumpisahan na pala ni R J ang City Hall, excited na ko manalo bilang mayor hahaha. Ngayon iumpisahan na natin ang pag-timelapse, kaya kung hindi ka pa nakasubscribe mag-subscribe ka na, at kung hindi ka pa naka-like pindutin mo na yung like button, timelapse let's go.
Ngayon papakalat tayo ng sign na nagsasabi ng Vote Ace for Mayor, ang dami nating ginawa sa timelapse na yun. Pati sa mga nether portal ay nakapaglagay na pala ako ng mga sign, sure akong ako na ang mananalo bilang mayor.